Kapag umaakyat ka sa bagong antas, may bagong demonyo ring kaharapin. Kapag napagtagumpayan mo ang isang pagsubok, nadaanan mo ang labanan at nagtagumpay ka sa pamamagitan ni Kristo. Ngayon, may panibagong demonyo, pero kaya mo ito. Tinitiyak ng Diyos na kaya mo ito. Tinitiyak niya na lumago ka ng sapat upang harapin ang bagong demonyong ito at mapagtagumpayan mo ito. Kahit na bagong antas, bagong demonyo, hindi ito lalo pang pinapahirap kundi lalo pang pinapagaan. May gantimpala sa pagtitiis ng pag-uusig. May gantimpala sa pagsunod sa Diyos kahit mahirap, sa pagtindig laban kay Goliath. Pinakamalaking gantimpala na naranasan ko ay ang maging higit na kawangis ni Jesus, ang maging mas malakas, ang maging mas espiritual na hinog, ang maging mas puspos ng pananampalataya. Kagaya ng sinasabi sa Kawikaan, tumatawa siya ng walang takot sa hinaharap. Kaya akala mo siguro parang, "Goliath, ito na ang pinakamalaking hinamon ko." Pero sa halip, ang tugon ay, "Lalabanan ko siya." Naranasan ko na si Jesus ang nagdala ng tagumpay sa bawat bagong demonyo. Kailanman ay hindi matatalo ng kadiliman ang liwanag, gaano man ito kadilim, hindi kailanman mananaig ang kasamaan laban kay Jesus, laban sa pag-ibig ng Diyos. Gaano man kasama ang demonyo, mas maliwanag ang liwanag ni Jesus, mas makapangyarihan ang kanyang kapangyarihan, mas matatag ang kanyang pag-ibig.